Mahal kong anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan kapag dala ng kalabuan ng mata ay makabasag ako ng pinggan o makatapon ng sabaw sa hapagkainan. Huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ang isang matanda. Nagse-self-pity ako sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan na bingi. Pakiulit na lang ang sabihin mo. O pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Pagtiyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-aalay ko sa'yo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta't pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo ba, anak, nung bata ka pa? Kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mong sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggat hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda. Amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina ng katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan.
Huwag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan mo sana kung madalas akong masungit, dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo, kahit sandali lang. Inip na ako sa bahay, maghapong nag-iisa. Wala kang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho. Subalit, nais kong malaman mo na sabik na sabik na akong makakwentuhan ka. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, nung bata ka pa, pinagtsatsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. <laughs> At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, hindi na naman ako magtatagal. Kapag dumating na ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking kamay at bigyan mo ko ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala kapag nakaharap ko na ang Diyos na lumikha. Ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina. Maraming salamat sa iyo, anak. Mahal na mahal kita. Ito ang iyong nagmamahal na ama.